ketika po yung gining mag deliver ta guys nga kita rang usah wina gua teka oban kape kayo kita pa mahabwa kita pa amulista kung na na kung na manggaling mga kulang mga sure ta pa charge pa ah no kuno nga dili maning maning kamot ma apply ta guys pagka dato na gina Apply kita guys mga dato mga Android ta mo dato ta. O na nga ang itaran nga kalisdanan ato giniagian bago to magbalang ni Boning galibotana. Pero sa tinuod lang kining tanan ato mga pagpaningkamot. Daw pala muti lang ni Boning ning guys. Samtang nagkinabuhi pa ta. Kay daw simbako kung magkawala wala ta wala magatipeso mo dala. So ning kamot Uh, wala lay tao na nga nato nga tamag nga wala tao nato nga to na to magkinabuhi lang tanga matarong aron tagaan ta og mayong grasya sa tubig paningkamo ayaw gid mo pag pagdaot sa inyong isig ka tao kung ano na magaling pero normal mga siguro sa tao ba nga kay istorya tag dauto lagi kay daot mong daan ba? so kita magpaubos lang kita ni saan man magitay one git wa magitay about nila ampol na sa ginuo ko na nga taga antag resik langin so, kamo pud ang naglantaw may hapon kay guys